So hello guys, no. So natay adtuan isa ka lugar na bagong abre sa Tugbok, no. Ang Mix Balutan, no. So tara, adtuon nato na karon. Og shoutout ko sa mga followers nako dira, no, ug ilabi na sa mga Y S T C family, no. Amping mo kanunay mga brothers, then always kayo safety sa panimalay pag-uli.
So hello guys, so maayong gabi dira, no. So oras karon is ten thirty-five P M, no, sa gabi na. So naghapit mi diri sa may balutan diri sa may Tugbok, no. So naa diri mi sa Mix uh, Balutan. Karon is twenty-two pesos lang only. Nay mga og balot ra, hilig kay mga og balot. So ani lang mo diri sa may Tugbok. Bago ning abre katong Lunes pa ang ilang place nila. Yan, tanawa ninyo.
Sulod ta diri sa ilang place nila. Oh, at na sila mga sixteen, eighteen na balot na parte pang inita. Yan, na sila price list diri. Nice ang ilang lugar jud. Sobra. So naay mga mga unay balot. So pinakabarato diri is diri sa may Tugbok. Mo ni among gikaon no karon. So tara, kaon na to ni. Hmm, di ba? Lami, the best kaayo. Og isa ka dako kayong piso. Hmm, di ba? Butangan nato asin be. Ah, tugaya pud makakuan. <laughs> Kabubo. Suka dayon. Ah, suka na sinamak. Na pinakalami nila na suka na sinamak nila. Hmm, di ba?
Sana all.
Hmm, sold na. Lami.